anak ko, galing bar ko. Ah, araw pa. Lilibang araw pa dito yan. Opo. Tapos okay. kitidisgrat kayo lang niya. Talagang apat na libo, mapatay niya anak ko. Hindi ako papayag. May lalaki ko mang isa, mga anak ko. 20 years na akong balo. Sa kaso naman po, ma'am, itutuloy ko natin. Itutuloy ko yan. Bibigyan ko lang kadalaan yan, dalahambog yan. Mayabang talaga. <laughs> Hindi sa akin madadala yan. Hindi ako papayag na ganyan yung gagawin niya. Kanina nagpaalam sa inyo? Oo, naka mag, magpapa... Mag, sabi niya mag aano lang daw siya. Naka uniform kasi siya ng pang-basketball eh. Mm, okay. Sabi niya magpapapawis lang daw. Mm. Naghanap pa nga ng medyas doon sa amin eh. So doon pala po dumiretso? Oo, iniwan yung motor niya. Ang kinuha niya yung motor ng kapatid niyang bunso. Mm, okay. Kaya yung motor niya nasa hanggang ngayon, nasa amin. Oh ang ginamit niya kasi yung motor ng anak kong ng bunso na i-stack lang sa bahay kasi siguro naisip niyang gamitin Mami wala pa kayo nakausap sa side ng nitong Wala at Usap, Wala ko sa ko ako Wala akong planong pagkausapin sila Nagpapasalamat ko lang sa Dios talaga Walang nangyari sa anak ko nagpapasalamat ako may nagsabi walang tama, walang nangyari. Pero nung makita ko yung CCTV, harap-harapan niyang binari lang anak ko.